Palit tayo ng airbag, tapos ayusin natin ang airbag system niya, ano? Ayan. Ito yung ginawa natin sa Arayat. Ang alam ko, isang taon na to mahigit, mga ka-experience. Ayan.
1 year na.
1 year na mahigit na, kuya. O, kita mo. Driver na nagsabi nun, ha. Ay, pahinante na, ha. Pahinante driver, ha.
Kaya nagkanda butas-butas kasi hindi nagkarga ng hangin, ibinyahe ng walang hangin.
Umangat naman yung goma, sumabag sa taas. Nung bumalik naman, hindi na nakasentro.
Yeah.
Napunit na yung ano.
Ngayon is, ikaw pa rin ang driver nito, kuya, di ba?
Oo.
O, yan, o. Kilala niya yan, pogi eh, no?
Siyempre! Siya pa rin ang nanira.
<laughs> Pero sulit na, isang taon na mahigit. Alam ko, magto 2 years na to sa January ba? O June? June, ano? Yan. Yan yung ginawa natin. O, ayan o. Shout out kay boss. Yan yung logo niya. Di ba? O, ayan o. Sa Arayat. Sa Arayat tayo ngayon. Airbag suspension. Tapos dito, meron din ditong airbag, ayan o. Super great naman yung kabila. O, ito na yung truck na tinrabaho natin ngayon. Ayan, medyo tinaasan natin. Ayan pala, Brad, yung taas niya, Brad, oh. Tingnan mo, grabe nang kataas yung ano niya, oh. Ay, parang sira yung bushing niya, Brad. Gumagalaw yung mga rod niya, Brad, ano? Ha? Taas na pala, oh. Yan yung gusto ni boss. Sobrang taas naman, oh. Kasi pag nag-travel, tataas pa lalo, eh. O, yan yung ginawa natin, mga ka-experience sa truck dito sa Arayat. Ayan, reels muna tayo. O, ayan, o. Yan yung gusto ni boss. <laughs> Nakita ni boss, ganyan na kalaki. Ay, parang sira yung ano mo, bushing mo. Gumagalaw yung ano, tingnan mo. Oh. Oh, sira yung ano mo, bushing. Sira ano? No? Nagalaw ano? O, baka mahagip ka dyan. Tingnan mo, tingnan mo pag nagpreno siya. Tingnan mo pag nagpreno siya, gagalaw. O, ayan, o. Sira ano, yung bushing niya gumagalaw, ano? Ayan, atras na siya. Tingnan mo, gagalaw. Ayun, oh. <laughs> Ah, di ba? Ayan. Yan na yun, mga ka-experience.
Taas na, boss, oh. Kapag tumakbo kasi siya, tataas pa siya eh. Ayan, oh. Oh. Ay, yung ginawa natin truck na isang taon na siya mahigit. Ngayon na sinervice na naman natin ulit siya. Ayan. Ayan, kita niya naman. Ayan, Bundok Arayat. Yun. Ayan. Oh, ayan, pogi natin driver, oh. Ah, di ba? Ayan. Ayun, oh. Oh. Okay naman siya. Ayan, oh. So, yun, mga ka-experience, okay na. No? Ayan. Trabaho na natin siya. Check na lang natin kung may warning sa dashboard, mga ka-experience. Taas na siya, boss, oh. Mataas na siya. Tingnan mo.
Nasukat ba yan?
Na?
Nasukat ba?
Oh, yan na yung
Sa metro sa amo, Doy.
May metros ka ba, Brad? Tingnan mo nga yung metros natin, Brad, kung dala mo. Ayan, oh, bumalik sa dati niya. Tapos doon malambot, tinaas niya na naman ulit doon.
Yan ang pinaka-level, no?
Oh, yan yung pinaka-level, boss. Ipantay mo doon, boss.
Ano pa yung level kayo ni pa?
Yan pa lang. Yan pa lang taas, boss. Ayan.
Oo.
Di, abante mo para makita mo. Hindi pantay yung gulong eh. Abante mo. Dito, dito, oh, dito, pantay dito. Dito, dito. Dito, pantay dito. Parang sira yung bushing niya dito, boss, oh, sa ano. Tingnan mo, nagalaw yung ano, yung katawan ng airbag.
Katawan, no?
Oo. May sirang bushing yan pagka ganyan. Ayan.
Otso.
Otso. <laughs> Dito, Brad. Dito, Brad, tingnan mo dito. Ay, malaki yung gulong yan, hindi mo masusukat. Doon na lang sa differential. Importante yung differential eh. Ayan yung kauna-unahan natin yung sticker, mga ka-experience.
Ilan siya dyan?
Baba dito.
Ilan siya dyan?
Singko lang.
5, 5, kulang 5.5 siya, ano? Hindi, hindi pa. Abante mo kasi kanina nagbawas siya doon eh. Abante mo!
Abante mo, Day!
Kaya pati dalan. Kasi magmula ko lang yung gulong
Hindi nagbalanse, nagkuwan sa kwan, nagbawas
sa Europe. Parang miras sa kailan may mamyalo niya kanya.
Oh, ito naman ang tumaas ngayon. Sukatin mo nga. Ngayon, tingnan mo ngayon kung nagparehas na sila. Oh, dagdag na siya. Kanina, 5.5 lang. Doon sa kabila naman.
Hindi niya makuha kasi yung daan, gumaganyan eh.
Hindi, yung gulong sa kabila, matigas yung isa, di ba? Ay, malaking isa.
Dapat pala pinadala natin doon sa daan doon, no? Para pantay.
O ngayon, tingnan mo, pares ng size yan.
Kaya dito.
O, 7 lang, boss.
Malaki yung gulong mo ngayon.
Ito, pares na rin.
O, babaan mo dito, masyado mataas dito. Abante mo pa nga! Abante mo pa! Abante mo pa dito! Ipantay mo yung katawan, sige! Hop, tama na! O, sige nga, subukan mo para kung ano, bawasan natin dito.
Taas lalo to. Oh, 8.
8.
Hindi niya makuha yung level nito.
Bawasan mo na lang. Bawasan mo na lang, Brad.
Padala kaya natin sa daan doon para, ano, dito lang naman,
Oo, pwede naman tapos doon bawasan, no?
Oo.
Ayun.
Ito.
I-level natin doon, doon natin bawasan.
Oo, para malalaman talaga natin.
Oo, sige.
Kasi baka naman tagilid ang
Ayan na mga ka-experience, ah. Naisukat na yan doon. Na-leveling na ng bata ko doon. O, ito na siya. Okay na. Dito daw, dito daw, garahe.